Nalaman ko yung nangyari kay Bibay. Si Bibay pala, wala na po yung dati niyang page kasi dinilit po yun ni Kernel. Kausap ko na si Jeron na sige daw, papayag daw siya na tumulong para makuha yung page ni Kernel. Tingnan mo yung Facebook, kaninong Facebook yan? Eh, Eging Del Mundo. Ngayon, bawian mo, i-delete mo yung page niya.
Uy, Kuya CJ, ayoko, hindi matatapos yung bawian namin.
Sige na! Hindi, ikaw, hindi ako magdi-delete.
Huwag na Kuya CJ, nakakaawa naman yung tao.
Kung ayaw mo na i-delete ko to, wala tayong makukuha hustisya, di ba? Baka pwede naman, follow nyo na lang si Bibay.
Oo. Ito yung bagong page pala ni Bibay. Tingnan niyo yung naging page niya, 2K na lang.
Paabutin natin to, 20K followers. Papanisin natin yan si Kernel.
So guys, ayan, tingnan ko muna, ayan, naka-video na nga. So ayan, kasama natin si... Tabi tayo, mga masagasaan tayo. Kasama natin ngayon si Reynard at syempre si SJ. Ngayon, ayan na, kung makikita nyo, nasa White House tayo, nakalasob tayo. Kasi, nalaman ko yung nangyari kay Bibay. Kaya ngayon, sabi ni Colleen, andito lang daw siya. Nasa White House. Ngayon, syempre, kailangan natin tulungan, kaibigan natin yan. Lalo ikaw, best friend mo yun.
Kahapon pa siya malungkot eh.
Oh, yun. Tara, tara. Sakto yan.
Dahil sa page niya.
Kaya ayun, humingi na rin akong backup natin, kasama natin yung dalawa. Ayun, sakto si Bibay, andito.
Uy, best friend, bakit ang lungkot mo na naman?
Oh, di ba?
Eh, same from.
Oh, Nerd, pahawak nga.
Hanggang ngayon, di naaano pa rin.
Ay, ayun, oh, ay,
Uy, Kuya Inzai, ano yan? Ano yan?
Oo, tingnan mo naman yung
Uy, ito nalaman ko kasi yung
Ito, buti pinuntahan nyo.
ano ko, followers.
Ito, hindi na umalis niya sa pwesto na yan. Sobrang lungkot. Sad boy.
Lungkot nga eh.
Sabi ko naman sa iyo, bumisita ka man lang sa bahay.
Sad girl. Sad girl.
Hindi, guys, sa mga hindi pala nakakaalam, si Bibay pala, wala na po yung dati niyang page kasi dinilit po yun ni Kernel.
Sad girl ko.
Ngayon, wala na talaga.
Wala na talaga, Kuya Inzai. Hindi na raw mariretrieve.
Iba na nga yung pangalan eh. Nakita ko iba na yung pangalan, di ba?
Wala na, deleted na talaga.
Ah, deleted na ba?
Opo. Eh, sinusubukan ko naman ayusin, na nag-report na din ako sa Facebook, wala.
Oo. Oo. Wala talaga.
Ilang araw na.
So, yun nga, yun yung balak namin. Kaya andito rin kami. Ito, nagsama agad oh. Sabi ko, tutulungan ko si Bibay. Eh, yun,
Kaya nga, kasi alam na alam niya nung nakaraan pa, oo.
Siyempre, matik yan. Nung isang araw pa ito malungkot eh.
ayun nga. So, yun nga, may pinaplano kami ngayon na kukunin ko, kasi kausap ko na talaga si Jeron.
Mm.
Kausap ko na si Jeron na sige daw, papayag daw siya na tumulong para makuha yung page ni Kernel.
Mm.
Sabi ko, tangina si Jeron, nagbabago talaga.
Pero Kuya Inzai, pagka ano yun, kapag masamang balak yun, out ako dyan kasi
Oo, oo, si Jeron.
Oo, pero
ayoko talaga gumanti.
Bait talaga ni Bibay. Iba talaga.
alam ko naman talagang busilak talaga si Bibay. Kaso, syempre, minsan kasi Bibay, kailangan mo gumanti para alam niya na mali yung ginagawa nila. Pero, yun nga, pupunta na rin talaga kami kala, ano, sa Ganggang House kasi andun na naghihintay si Jeron.
Mm. Mm.
Ayun nga, eh, kayo ba? Baka may gusto rin kayo sabihin.
Di, ito si Bibay talaga. Ito si Bibay sobrang bait. Grabe na yung ginawa sa'yo ni Kernel. Pero ikaw, ayaw mo pa rin yung ginagawa na ganyan-ganyan.
Hindi, ayoko lang kasi na maggagantihan kami, hindi na matatapos yung gantihan.
Eh paano naman yung hustisya na ginawa sa page mo?
Oo nga, dinilit niya.
Oo, di ba?
Eh, pero kasi, hindi, pero
Hindi, tsaka ang lungkot mo ngayon, oh.
Oo.
kasi, ginawa naman na ng paraan ni Tito Otis, ginawa niya ako ng page. Ang problema lang, hindi ko alam kung paano ako magsisimula ulit.
Hindi. Tingnan mo yung followers 1K, tas yung dinilit nila, ilan yung followers mo dati?
200K po.
Oh, putik yan.
Okay na mo. Grabe yun.
Pinaghirapan mo yun sa ilang buwan kang nagbablog-vlog.
Isang taon to eh.
Oh.
Nung last year pa yun eh.
Tapos ngayon, okay lang sa'yo?
Hindi, kaya yan. Huwag kang malungkot. Ilan followers mo, Kuya Inzai?
260K.
O sa akin, 500 plus followers yun. O, tangina kahit 100K followers lang. Yung 100K ko doon, di ba?
Uy! Mm.
Malay nyo, baka pwede nyo naman i-follow si Bibay. Sobrang bilis lang yan, oh. Nandyan lang yung link sa baba, oh.
Oo.
Oo nga. I-follow nyo, i-click nyo lang.
So, ngayon, naghihintay na kasi si Jerome dun eh. So, kailangan na namin pumunta.
Sige, Kuya Inzai.
Sige, thank you guys.
Tara.
So guys, update namin kayo kapag andun na kami. So guys, ayan, nandyan na kami sa bahay ng Ganggang. Nard, hawakan mo nga saglit, hawakan mo saglit. Andiyan na ba si Jerome? Gago, kakahintayin, nawala na ata. Ayun na, ayun. Jerome, Jerome. Andun sila, tara, tara.
Ano?
Ano? Ano? Kunin mo na yung cellphone ni ano. Ni...
Eh, andyan pa si Kernel eh. Paano yun?
Eh, si Jake nga. Utuin mo na si Jake. Makukuha yan. Makukuha mo kay Jake.
Pasok muna kayo.
Eh, wag na kami. Mahuhuli kami. Videoan mo na lang. Videoan mo na lang pagkuha nyo. Sige na, sige na.
Okay na.
Thank you, Jeron, ha. Thank you so much talaga.
Papahamak pa ako sa inyo eh.
Mabait na talaga si Jerome.
Hindi.
Jack! Jack, halika muna dito. Halika muna. May papakuha lang ako sa'yo. Ito, linisan mo. Ano, kunin mo sana yung cellphone ni Kernel.
Ayoko.
What? Dali mo, para...
Baka mayari tayo dyan.
Di yun. Anuin mo lang. Ano mo lang, ano, mag-grab. Ayan, oh, nag-Facebook lang eh.
Baka mayari ako dyan.
Hindi yan, hindi ka mayari dyan. Kunin mo lang.
Walang ano.
Ah, kunyari, papuntahin mo siya sa kusina, tapos kunin mo, abot mo agad sa akin, hindi yan mahalata.
Oh, sige.
Sige na, ano mo na, sige na. Wait lang.
Kernel, tulong naman yung ano, yung tubig doon sa kusina, pasali naman.
Ang tubig.
Ayun o. Wala na kasi tayong tubig eh.
Ba't di mo ba kaya?
Hindi ko kaya. Oh.
Thank you, insan.
Baka mayari ako dyan ha.
Di yan, di yan. Ito nga.
Nakalak ba yan? Baka mamaya nakalak yan.
Ito eh, ano po?
Password yan.
Ha?
Pero alam ko password yan.
Ano password?
5 lang.
Ah, okay, pas.
Uy, galing mo, galing mo. Babalik din ulit namin to.
Pagkain ko ah.
Oo, sige ako na bahala sa inyo.
Oo, libre ka namin kahit anong gusto mo. Kunin mo yung video, kunin mo yung video, Nard.
Sige na kayo, ano? Ano?
Thank you, Jeron, ah.
Sige, ingat kayo.
Tara, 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 tara. So guys, bilis, bilis. Wait lang ah. So, papunta na kami kay ano ngayon. <laughs> Papunta na kami ngayon kay Bibay. Buksan niyo, buksan niyo. Sabihin niyo nandito na. Oh, hawakan mo ito, bilis. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, sasarado ko muna. Boy! Ito, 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 ito.
Ito na yung surprise. Ito na yung surprise namin. Ito na, ito, cellphone ni Eddie ito.
Oh.
Alam pa namin yung password.
Uy, Kuya Inzai.
Gogi Kuya Inzai, ha?
Oh.
Uy. Hello.
Teka lang ha, teka lang ha. Ito, oh, tingnan mo ha. Tingnan mo yung Facebook. Kaninong Facebook yan? Eh, Eging Del Mundo.
Uy, Gogi.
Oh.
Uy, oo nga.
Gogi.
Nandyan din yung page niya. Ngayon, bawian mo, i-delete mo yung page niya.
Oo, sige, sige na.
Ay, hindi. Ayoko. Ayoko, te.
Sige na.
Anong ginawa sa'yo?
Te. Ay.
Ako naman ito. Kunin mo na, sige na.
Kuya CJ, ayoko po.
Halika nga rito.
Ay.
Dito, lumapit ka rito, lumapit ka rito.
Kasi naman eh.
Bakit ka natatakot?
Ikaw ang nawalan ng page eh.
Ikaw eh.
Oh, oh.
Nawalan ka din ng page eh. Oh.
Kuya CJ, ayoko nga.
Hawakan mo. Sige na.
Kuya CJ, ayoko. Hindi matatapos yung bawian namin. Kung may nagawa siyang kasalanan sa akin, pinapatawad ko siya. Pero ayoko talaga siya bawian. Kung sa inyo okay lang yung ganyan sa akin, hindi. Hindi kaya ng konsensya ko.
Kuya Inzai, ayaw.
Pinalaki ako ng magulang ko na, ano, sinasabi na kahit anong gawing masama sa akin, huwag na bumawi.
Eh, kung hindi ikaw, hindi ako magdi-delete.
Ayoko. Huwag nga ako, CJ. Nakakaawa naman yung tao. Malay mo, yan lang din yung pinagkakitaan. Oo.
Napakabait talaga na ito ni Bibay.
Ayun, ayoko lang kasi no, hindi matapos yung bawian namin.
Hindi.
Hindi talaga matatapos yan.
Oh, eh paano naman kasi yung hustisya dun sa page mo nga? O, di ba?
Hindi na importante yun ang mahalaga.
Hindi, B-boy.
Okay naman.
Hindi naman natin ito gagawin kung hindi nila ginawa eh.
Oo.
Pero Kuya Inzai, sa akin, kung ano, kung kayo, hindi nyo kaya mapatawad sila, ako kaya ko. Kasi ayoko talaga bumawi. Ayoko. Ayoko.
Paano yun?
Iba talaga, sobrang bait talaga ni Bibay. Kung ayaw mo na i-delete ko to, wala tayong makukuha hustisya, di ba? Baka pwede naman, follow nyo na lang si Bibay.
Oo, kahit yun na lang.
Napakabuting tao mo, napakabuting tao mo.
Eh, ayun na lang, ayun na lang. Tsaka yung cellphone ko, Inzai, balik mo na. Akala ko maganda yung sorpresa. Eh, sinasabi ko sa'yo, out talaga ako sa ganyan eh. Hindi talaga kaya ng konsensya ko yan, Kuya CJ.
Sige. Guys, tulungan natin, tulungan natin. Sobrang bait ni Bibay. Grabe, yun na yung ginawa sa'yo, tapos ayaw mo pa rin. Ako na magdi-delete kung ikaw may
Oh, hindi na. Ayoko nga, huwag na.
Asan ba kasi yung page mo? Patingin nga kami.
Kasi ito, papakita ko na lang sa kanila.
Hindi, ito na lang guys, dahil ayaw i-delete ni Bibay yung oo.
Ayaw talaga eh. Napakabait ni Bibay eh.
Kahit anong pilit namin. So, ganito na lang, kahit suporta nyo na lang. Ito yung bagong page pala ni Bibay. Tingnan nyo yung naging page niya, 2K na lang. Yung dating 200K followers.
200K naging 2K. Tapos ilan si ano? Si Kernel?
Ilang followers nun?
17K.
Oh, ganito na lang, para lalong mapikon sa'yo.
17K, di ba?
Bawian natin sa followers.
Oo, di ba? Kung mapapaabot natin ng 20K yan hanggang kinabukasan agad, eh di panis na panis na siya, di ba?
Mas okay yun.
Ayun yung pinakamagandang ganti na pwede natin gawin kasi sobrang bait talaga ni Bibay, guys. Paabutin natin ito, 20K followers, papanisin natin yan si Kernel, di ba?
Guys, nasa comment section yung link ni Bibay. Ilalagay natin. 20K, let's go!